Sila kaya na yung mga kamyas. Daily dose tayo ulit. Kahapon hindi ako nakapag-video nito. Kumain lang ako. Patatatlo. Ang dami naman to, guys. Oh, ayun, ang ganda sa taas yan. Ang dami oh. Boom. Hanggang sa taas. Bilisan lang. Tang inang yan. Lumalagpas 1 minute yung ano natin eh. Daily dose natin ng kamyas eh. Linis oh. Bagong grass cut. Parang mas maasim ngayon tong kamyas na to ah. Ay, mas matamis pala. Hindi nga pala maasim yung kamyas dito. Sobrang tamis pala mga kamyas dito sa ano, sa Cavite.